Hello guys, update tayo sa aking ginawa ngayong pang 16 na araw o pang 16 days na araw. So yun, kahapon ito yung ginawa ko ng halos isang araw ko yan, binaklas yung lumang panel board, then chiniping ko yung para sa paglalagyan ng ating bagong panel board kasi medyo ibababa natin yan. Then ito, chiniping natin na mas mababa para mabend natin ng maganda yung tubo papunta sa panel board. So ang ginawa ko ngayong araw ay ito, nag-chipping ako ng para sa dalawang abang ng microwave oven. Yan. At meron din dito isa. Yan, mga countertop outlet yan, mga SPO. Then ito sa range hood. At yung ating chipping mula sa ceiling, yan, binutas ko tong ceiling kasi dyan ako maglalagay ng panibagong linya papunta dito dahil yung dating linya dito nabarahan. So hinukay ko yan, kung makita nyo dun sa una kong mga video, may hukay dito yan, barado yan, then doon barado pa rin. Hindi ko na tinuloy kasi doon sa baba kasi may tiles na yan. O, tapos na kasi ito tiles. So hindi ko naman kasi inaakala na meron palang ganyang senaryo dito sa pagkagawa nung unang electrical. At ayan, isa sa mga problem kapag ganito mga rewiring na bahay. Tapos, ayan, ang gagawin ko dyan, isusuot ko lang yung tubo dito. Ayan. Bali, bubuksan ko yung ilaw na yan, yung pin light na yan, then isisingit ko yan doon. Dito, magpuputo lang ako ng tubo na lalabas lang yung dulo niya doon, i-elbow ko lang siya ng maiksi lang. Paglabas doon, tutok ko lang papunta doon, then magsasalubong na sila doon sa taas. Then ito, dahil yung abang dati ng mga outlet doon ay dito dumaan, yung pinaka-home run niya ng outlet doon ay dito din dumaan. So nadamay siya, nadamay yung home run na para doon. Kaya ang ginawa ko, mayroon pa isang ano dito, tubo o may outlet pa. So nakasuro ito. Ang ginawa ko, hinukay ko dito sa baba. Yan. Na-wiringan ko na. Madumi lang guys, bagong wire na ito. Yan o. Pinutol ko dito kasi yan, i-elbow ko yan papunta doon. Maglalagay ako ng outlet dyan sa labas to. Yan.
Ayan, lalagyan ko ng outlet yan. Yung outlet doon, papatayin ko na yon. Ang gagawin ko dyan, chichiping ko pababa. Then elbow, then chipping ulit pataas doon. Pasok dito yan para masuplayan yung para dito sa ref. Ito kasi yung para sa ref. Tapos ito magiging supply nung mga outlet dyan papunta dun. So, shout out kay Peter. Ang aking katulong maghatak kanina. <laughs> Nahirapan. Ayan, papunta dyan, mga para yan dyan. Then, ayun na, nasolusyonan na natin to. Dalawang serkito yan. Lilinisin ko lang yan kasi ang nangyari parang nagkaroon siya ng maraming lupa. Yan o. Siguro to dahil sa anay. Marami kasing ano to, anay dati dito. Kasi maraming kahoy itong part na to ng kitchen. Kasi kung makikita nyo dito, yan o, may mga lamat nung pinagdaanan nung mga anay lupa. Then ito, tatakpan ko lang to kapag mayroon pa akong chichipingin dito. Ayan. Okay na to, isa. Then ito, para to sa abang ng aircon sa kwarto na yan dyan, sa kabila. Sana ay ma-rewire din natin o mahatakan din ng wire. Kasi yon binunot ko rin dati, pinalitan ko lang ng GI wire. Ito, abang to dun sa dirty kitchen, papunta dun. So pwede ko itong magamit itong PVC na to para dun sa magiging supply ng water pump. Yung water pump niya nandun sa dulo. Then ito, itataas ko to 90 cm dito. Puntahin ko lang sa panel board. Yan kasi yung, ay ito. May inabang dyan na isang flexible. Papunta doon, ito ay para sa kitchen island o center island. Ay, itataas ko na lang yan, then home run. Yan na yung kulang ko dito. Then, itong panel board, antay-antayin ko na lang kasi nabili na nung ating contractor. So, antayin ko na lang yon pag napunta dito. So, yun lamang ang ating update sa araw na to, pang 16 na araw. Yun lamang guys, maraming salamat sa inyong suporta sa aking channel. God bless everyone.